Alright mga ka-electric, welcome to my channel. Pero bago natin umpisahan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-hit nyo yung notification bell button para updated kayo sa ating susunod na video. Ang gagawin natin ngayon ay kung paano ba talaga i-set up ng tama ang 3 gang na outlet. Simple-simple lang mga ka-electric. Ang gagawin natin ngayon ay maghanda lang tayo ng mga gamit mga ka-electric at lagyan ng mga jumper yung dapat lagyan. Yung hinanda ko mga ka-electric ay pinutol-putol ko na na jumper ito para mabilis mga ka-electric. Naghanda na ako ng mga kailangan ilagay na jumper. Nakasukat na lahat yan mga ka-electric. Dalawang red para madali nyong ma-identify, tsaka dalawang black. Yung red para yan sa line 2. Ang ginawa ko, nakasukat na yan. May sukat yan, may guide yan na 12 mm. Yan, ganyan lang mga ka-electric yung sukat yan. Baliktaran. Tapos yung black naman para to sa line 1, sa live. Yan, nakasukat na rin yan mga ka-electric. Ang gagawin natin ngayon, kung saan natin isasalpak, kung paano natin ilalagay yung jumper. Simpleng-simple lang mga ka-electric. <clears throat> Ito ang unang jumper sa unang outlet, ilagay mo sa pangalawang butas mga ka-electric. Yung tapat niyan, yung ito para sa line 1, tapos yung tapat para sa line 2. Dito ko nilagay sa pangalawang butas, tapos idugtong mo rin sa pangalawang outlet sa unang butas niya. Ganyan lang, gamitan mo lang ng long nose mga ka-electric para maganda yung pagka-push ng wire. Yan. Tapos yung isa naman, ikabit mo sa pangalawang butas ng ikalawang outlet, tapos ikabit mo sa pangatlong outlet mga ka-electric. Ganyan.
Ganyan na ganyan lang mga ka-electric. Kaya nakasukat yan na yung pagputol ng wire na yan para hindi sumobra yung pagkabit, yung saktong-sakto lang na nakatago yung pinutol na ano, nakaputol na wire, binalatan para iwas short circuit pag magkadikit-dikit. Tsaka kung sakaling may pumasok sa nabutiki sa loob ng junction box, hindi siya makukurente. Ganyan lang mga ka-electric. Tapos sa kabila naman, tong red na to, sasalpak din natin doon. Gagayahin lang natin yung ginawa natin sa isang jumper lock. Ganyan lang mga ka-electric. Yan. Tulak sa pangalawa. Simpleng-simple lang mga ka-electric. Set up lang muna tayo ngayon. Tapos sa susunod na upload ko ulit, itatry na natin to mga ka-electric. Ganyan lang. Kaya habang ginagawa ko to, i-shoutout ko si Diary ni Matilong na nanonood lagi. Maraming salamat sa iyo. Tsaka Nulan Vlogs din pala. O, andyan pa. Yan. Ganyan lang. Ginaya lang natin yung ginawa natin mga ka-electric sa kinabit nating jumper na black. Ulitin ko mga ka-electric, yung black para sa line 1 yan. Tsaka yung red para sa line 2, sa neutral or ground. Yung dito, yan yung direct yan. Direct na yan. Diretso na yan sa ano, yung mahabang wire. Diretso na yan papunta sa line 1, line 2. Tapos yung isang bakante mga ka-electric, yung tig-isa niyan, pwede kang kumuha niyang connection dyan. Panibagong connection mga ka-electric. Ano yan? Magandang ano rin yan, kunan ng connection. Dire-diretso yung kuryente dyan, line 1 at saka line 2 yan. Kung gusto mo pang magdagdag ng outlet pa sa katabing lalagyan yan, diyan ka na kumuha ng ano, ng supply. Tapos dito, kakabit din natin yung, i-assume natin yung ano, para sa line 1 tsaka line 2.
Para kita nyo ng ano, kita nyo ng buo mga ka-electric. Yan, ganyan lang. Diba? Simpleng-simple lang mga ka-electric. Ganyan lang yung buo niyan mga ka-electric. Yan. Tapos yung tamang pag-install naman ng mga outlet, kailangan naka horizontal sa kahit horizontal mga ka-electric. Kahit saan mo ilagay, sa dingding o ano ba. Kailangan naka-horizontal, hindi naka, yung na kailangan lang ilagay na naka-vertical, yung patayo, yung mga switch lang yung kailangan mong i-vertical, yung patayo. Tapos yung paano, ganyan klaseng mga outlet, kailangan naka-horizontal yan. Yan yung ano, standard ng Philippine Electrical Code, yan dyan. Kasi sa ano lang, ano?
Nan. Nan. Apa?
Electric.